Barangay Mananay. Nanay, nanay, paano ka nawala?
Wow, ganda ng title.
Ito'y tinatampuhan ng ilang EB Dabarkads at mga best actors and actresses ng iba't ibang barangay na nasugod natin.
Yes, bossing. Ito na nga. Sundan na natin ang kwento ng mag-iina sa pelikulang.
Ituloy natin ang shoot.
You know.
Okay, everybody tabay!
Hey!
Ginising mo naman yung namin.
Everybody quiet! Wala na muna po tatawid. Quiet lang po tayo.
Quiet!
Yung mga naglalagari po dyan, quiet lang po na narinig mo yung audio natin, okay?
Quiet!
Quiet!
Quiet! Quiet!
Okay, artist ready.
Hey!
Ano?
Alright!
Hey!
Quiet! Quiet!
Ah!
Wala, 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 wala! Take one! Action!
Tulala.
Action! Action na.
Yun yung talaga yung acting, tulala sila.
Baka nag-emote
Oo, sorry. Sorry, sorry, sorry.
Yung labahin.
Umuhugot pa, umuhugot.
Ay. Grabe, ang dami nitong labada natin, ate. Paano na natin gagawin to? Grabe, ang dami palang nilalaban ni nanay.
Di ko alam, dami na ng customer naghahanap niyan. Sigurado ko galit na galit na sila.
Yun nga eh. Anong gagawin natin dito?
Teka, ganito na lang. Para quits tayo. 1, 2, 3, 4. Oh, eto sa'yo.
Opo.
Lalaban mo yan.
Okay.
Ito, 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 ito. Laban mo, tapos ako magbabanlaw.
Ah, ate, ako lahat to maglalaba. Parang lugi ah.
Ay, hindi. Ating magkapatid yun. Lalaban mo, babanlawan ko tsaka may pasok ako mamayang gabi.
Oh, may pasok din po ako. Mag-aaral po ako.
Oh, bahala ka dyan.
Oh, sige, tapusin na natin. Mag-aaway pa ba tayo?
Eh, away kayo.
Ilan sa'yo?
Lahat nga, sabi mo, di ba?
Sige, simulan mo na. Dami naman ito.
Aling Teria! Aling Teria! Aling Teria! Nasaan na ba nanay niyo?
Ay, bakit po?
Nagpaparasya ko ng labate. Hanggang ngayon hindi pa rin pinapadeliver.
Ano daw? Ano?
Nag-down payment pa naman ako. May date kami ni Paolo eh.
Ha?
Nasaan ba yung nanay niyo? Bakit ganito ang bahay niyo? Ang tahimik?
Nanay po namin.
Opo, Opo, nasa probinsya po.
Nagprobinsya po. Umuwi sa probinsya.
Wala po ngayon.
Ano ba naman to?
Wala po. Sorry po.
Isoli niyo lang at kukunin ko yung mga damit kong pinalaban. Ibalik niyo yung binayad ko sa inyo!
Po, hindi, lalaban na lang po namin, ma'am.
Opo.
Sisimulan na po namin. Ito na po.
Matatapos din po ito ngayon.
Ano na?
Kailangan kong gamitin sa Zumba ko ngayon eh.
Ang itsura na namin. Ilang araw ko na tong suot.
Grabe.
Ay, ito na po, ma'am.
Huwag po isisi sa amin.
Tinutuloy na po namin.
Talaga rito. Grabe naman yung mga paano
Ano maayos?
Ano ba kayong dalawa?
Huwag po kayo mag-alala. Matatapos din po ito ngayon.
Opo, maghintay lang po kayo.
Isoli nyo na lang yung binayad ko sa inyo.
Suli.
Magkano ho ba, ate?
100 pesos.
100? O, ibigay mo ni 100.
Ate, baon
Ano, bilis!
Ibigay mo na lang.
Baon ko ngayon, nasa bahay pa.
Bilisan nyo!
Ibigay mo na muna, mamaya tayo gagawa ng paraan.
Babagal nyo maglaba.
Sige na nga. Ito po, ate. 500, keep the change. Pasensya na po.
Wow naman!
Ano pa naman yan, oh?
Tagal-tagal.
Kanina Pasensya
Wala kayong kwenta.
na po naman po kayo.
Nag-ano ako, naghahanap ako eh.
Hindi po, tatapusin po namin ito. Ihatid na lang po namin sa bahay niyo.
Wala.
Antay lang po kayo.
Ang bagal-bagal nyo talaga.
Wala na magpapalabas sa inyo.
Dapat sa iba na nga lang ako nagpapalaba.
Ayan, ang dami pa po.
Pasensya na po, ma'am. Ihatid na lang po namin sa bahay niyo.
Hindi na kami uulit sa inyo.
Sorry po.
Ma'am, sorry na.
Goodbye.
Binalik na po namin yung pera.
Goodbye.
Taray.
Uy, ang dami pa nito. Tingnan mo, meron pa dito. Tingnan mo.
Kaya nga, ate.
Ito pa.
May nakapila pa, hindi pa nga tapos yung first batch eh. Paano nang gagawin natin?
Ang hirap pala nitong ginagawa ni nanay.
Kaya nga. Paano ba natin gagawin to, ate? Ang dami-dami natin problema ngayon.
Sipin mo ah, kapag ka sa naglalaban itong lahat ng to, hindi siya humingi ng tulong sa atin. Tayong dalawa, dalawa na tayo dito, nagtuturuan pa tayo.
Kaya nga, sobrang hirap pala ng ginagawa ni nanay.
Reklamo ka pa ng reklamo dyan.
Bakit ako lang ba? Ikaw din, di ba, ate?
Uy, ganun talaga. Magkapatid tayo eh.
Sisisihan pa po ba tayo?
Magtulungan na lang tayo. Dapat simulan na natin to. Tingnan mo, ang daming sumusugod sa atin, oh.
Kaya nga po, ate. Kaya nga dapat di natin inaaway si nanay. Tapos yung bahay natin, napakakalat pa, ang gulo-gulo pa. Paano na? Sino nang uunahin natin?
Ayan, ang hirap nang wala si nanay eh.
Tapos, eto, <laughs> yung mga labada natin, puro bulalang.
Eh, ganun talaga. Simulan mo na para ano na tayo, matapos na tayo dyan. Batch by batch, uunahin natin to.
At least bumubula.
Oo.
Bilisan mo.
Sige po. Ipasok pa ako eh.
May pasok din ako mamaya, no?
Kaya nga, may exam pa ako, finals namin ngayon, ate. Paano ako papasan yan? Wala si nanay.
Eh, paano nga ang daming susugod sa atin? Nakita mo naman yung mga matatanda kaninang mga babae, di ba?
Pag sana nandito si nanay, hindi mangyayari to sa atin eh.
Pag si nanay, di mo naman tinutulungan. Tayo, dalawa na tayo dito. Hirap na hirap pa tayo.
Teria!
Ba't ako yung sinisisi mo?
Teria ang kabag!
Ayan na, ayan.
Meron na naman.
Di ba tayo tapos? Meron na naman magnininglamo.
Hoy! Hoy, kayong dalawang sungaw, nasaan ang nanay niyo?
Nay!
Nay?
Nanay!
Si nanay ba to?
Ikaw po!
Nay!
Nay, kamusta ka na? Saan ka po nanggaling? Ang daming pumunta dito kanina, Nay.
Buti bumalik ka po!
Bitawan mo ako, hindi ako ang nanay niyo. Ang pangit-pangit ni Teria.
Lo!
Ako, si Maine Boleche.
Pangit din eh.
Pangit-pangit ni Teria. Ganda-ganda. Kayong dalawa, huwag kayong mangarap na magkaroon ng nanay na maganda at mayaman.
Ano?
Kayo?
Nanay na maganda at mayaman.
Mukha na nanay. Ba't mo ganun? Di ba si nanay? Baka nag-ano lang, nagpakulay lang ng buhok.
Ay, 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 mga sungaw. Pumunta ako rito
Sungaw.
Ano pong sungaw?
para kunin yung pinalabhan ko.
Nilaban niyo po?
Ah!
Lilab.
Asan po ba yun?
Yung gown na gagamitin ko mamaya sa prime time ko sa clowns.
Hala, gown.
Ay, ano po bang itsura?
Kulay po, ano pong kulay?
Hanapin.
Parang ganyan, parang ganyan, kulay ganyan.
Yellow.
Ganito, ito po, parang ganito po.
Sandali.
Ayan, ate, ito. Ate.
Ito.
Yan po ba?
Yan po ba, ma'am?
Ba't hindi ba ito yun?
Ay,
Gagamitin ko nga sa show ko mamaya yan.
ay, so, paano po gagawin, ma'am?
Sorry, sorry po.
Di pa po kasi tapos po, pero nabanlawan na po yan.
Opo, pwede na po yung isuot.
Alam mo, hindi ko...
Basa.
Basa pa yan! Paano ko isusuot yan?
Paano daw, ate?
Basa, di ba? Basa. Paano ko isusuot?
Ma'am, madali lang. Ganito lang po yan.
Opo, ganito lang po yan.
Taas niyo po yung kamay niyo, ma'am.
Ayan na, ayan na. <laughs> Susugod pa yan, ha?
Ako, wag niyong anuhin, ha?
Tinanong mo eh.
Wag.
Wait, wait. Tinanong mo eh.
Oh. <laughs> Tinanong mo eh.
Yan po, tapos ipasok niyo lang po yung kamay niyo po sa butas.
Kaya nyo na po yan.
Ipasok niyo po yung kamay niyo po dyan.
Oh, eh di ba nasuot nyo?
Sa manggas. Ayan po. Di ba po?
O, di ba?
Ang lamig. Ang init po
Ah,
Lamig po, di
ng ulo niyo eh.
ganun ba? Ganun to? Ganun.
ba po mainit sa clown? Sira yung aircon? Ayan, malamig po.
Ayan, malamig na po.
Ah, ganon?
Aircon doon.
Sira ang...
Ay, hindi po ba?
Ganito ba?
<laughs>
Opo.
Suot niyo din na lang po.
Siniraan.
Opo.
Okay ba?
Sa ugali.
Opo.
Happy?
Opo.
Happy?
Opo.
Happy?
Opo.
And cut!